Okay mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update lang tayo guys sa ating ginagawang project. Bali ito guys sa ating ground floor, so patapos na rin naman tayo rito magpalitada. Ayan, so tapos na rin naman, okay na. Ayan. So ito na yung kapiltadahan natin dito sa ground floor. So yung mga kantuhan natin, yung mga poste, yung ating mga walling. So ito na lang yung naiwan ko. So bukas yung para sa header natin. So hindi tayo gumamit dito mga master ng hamba. So bali sementong hamba yung ginamit natin dito na para sa ating door jamb. Ayan, so si Utoy, ayan, nagwawalis. Then kanina, so kinantuhan na natin dito yung ating taas, yung sa biga natin. So kinantuhan natin, nag-pinalitadahan na rin natin yung mga biga. So by tomorrow, so dito na tayo guys sa pwesto, so sa taas na. So ito naman yung papalitadahan natin, yung taas na yan. And then itong kabilang side. So ito. And then dire-diretso na tayo. So yung panel naman natin mga master, so naikasa ko na last time sa natin, sa walling natin. So bali dito yung panel natin. So yung ating hagdanan isa dito po. Bali ipapakita ko sa inyo yung ating hagdanan. Yan. Bali yung ginamit nating hagdanan dito is tubular mga master. So ito si Boss Jemel. Ayan, bali siya yung nakatoka sa ating paghahagdan. Ayan, so bali pinalwave niya. Bali ito yung ikakasa natin sa ating loob. So ito yung magiging hagdan natin papunta sa ating second floor. So more on tubular tayo. So bali ang step natin dyan is ano bang step gagamitin natin? So bubuhusan natin tsaka lalagyan natin siya ng tiles. Ayan. Then nasa nga pala, so meron na tayong bubong. Ayan, so meron tayong insulation dito. Bali ito yung lalagay natin para ma-absorb yung init ng ating yero. So yung mga yero naman natin dito, so nayak na kanina. Ayan, so akyat tayo sa taas. Ayan. So guys, ito na yung yero natin. Then natapos na rin ni Foreman dito mag-trusses. Ayan, bali kasunod na rin yung pintura ni Boss Jan Jan. Then ito nga si Foreman, bali bumubuo siya dito guys ng gutter. Ayan, kapag muna. Ayan, ayan siya guys yung nagbubuo ng ating gutter. Bali stainless nga ba ito, Foreman? So stainless guys yung ginamit natin dito. Ano ba ito, span? Guys yung ating yung naging ano natin para sa ating gutter. Ayan. So yun, so larguhan natin, larguhan are. So wala tayong putol dito. So yung naging haba ng bubong natin is 665 cm mga master. So largo ko para maganda. <coughs> Then yung magiging flashing natin, bali typhoon proof. So nakabaon yung ating ano rito, gutter. So tago yung ating bubong dito. So paipit dun sa ating inisita ni Foreman dito ng hollow block. Ayan. So for typhoon proof para hindi agad pag yung hangin, so hindi siya mabubuklat. So ipit guys. Paipit pati yung ating ano rito.
Yung ating mga trusses. Yan. So katulad nito, yung ating madre. So kain doon sa ating hollow block papunta ron. Ayan. Then yung ating mga ano lang dito, tubular. So tutok lang doon sa ating ano, sa ating insert na hollow block. Ayan. So bale ipapasok diyan yung ating ano, magiging flashing natin. Then iipit yung ating yero. Okay, so para hindi siya mabungkol ng ating ano. Bali, in-update ko lang kayo. So hanggang dito na lang muna.